Suspendido na ang lisensya ng driver na nambangga sa isang menor de edad sa Rizal. Ipinatawag din naman ang binatilyo ng Land Transportation Office dahil sa paglabag sa batas trapiko. Si Mikael Aviso, una sa balita.
Personal na binisita ni Acting Transportation Secretary Giovanni Banoy Lopez ang pamilya at ang binatilyo na matatandaang binangga ng isang sasakyan habang nagmamaneho ng motor sa Teresa, Rizal. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mapanagot ang mga irresponsable at abusadong driver sa bansa. Bumungad kay Sec Lopez ang binatilyong puno ng sugat na ilang araw na ring hindi nakakapasok sa paaralan. Nauna na ring nalaman ng kalihim ang sinapit ng binatilyo kung saan muntik na itong pumailalim sa sasakyan matapos banggain. Lubha itong ikinagalit ni Lopez. Ayon kay Lopez, hindi maaari ang ginawa ng driver sa binatilyo. Iginiit din niya nakakampi nila ang pamahalaan, lalo na ang D O T R. Samantala, paalala niya sa mga magulang ng menor de edad, huwag na munang magmaneho ang estudyante sapagkat wala pa naman itong lisensya. Naglabas din ang Land Transportation Office ng show cause order para sa binatilyo dahil sa pagmamaneho ng walang helmet at lisensya, pati na rin sa may-ari ng motorsiklo at sa driver ng bumanggang sasakyan upang humarap sa kinauukulan para magpaliwanag. Gayunman, ipinag-utos ni Lopez ang pagbibigay ng legal assistance sa pamilya ng biktima. Suspendido na ang lisensya ng nambanggang driver sa loob ng siyam na pung araw. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Mikael Aviso, Alauna sa Balita, Congress T V.